Hello mga ka-farmers! For today's video mga ka-farmers ay i-share ko po sa inyo yung mga baboy ko kasi kung gaano sila kadumi kapag malamig ang panahon. Kasi pag malamig ang panahon mga ka-farmers, hindi po kami nagpapaligo sa kanila. So ayan mga ka-farmers, so makikita nyo po ang dumi-dumi niya na po. Kasi tuwing malamig ang panahon, nakasanayan po namin mga ka-farmers na hindi kami magpapaligo sa kanila. Hinuhugasan lang po namin yung dumi nila sa sahig mga ka-farmers, pero yung katawan nila hindi po natin yan pinapaliguan. Since the other day pa po sila na hindi pinapaliguan mga ka-farmers dahil grabe talaga ang lakas ng hangin dito sa amin. Sobrang ginaw po mga ka-farmers. Na-observe kasi namin na kapag papaliguan ng aming mga baboy kapag malamig ang panahon, magiging basa po yung dumi nila. So para maiiwasan po natin mga ka-farmers, ayan, hindi po muna tayo magpapaligo sa kanila kahit maduming madumi na sila. Ang andito, hindi pa sila masyadong madumi mga ka-farmers kasi hindi pa marami yung mga dumi nila. Ayan, yung mga itats nila mga ka-farmers, hindi pa kasing dami ng andito sa kabila. Kaya medyo malinis-linis pa sila mga ka-farmers. So, ganyan po talaga yung mangyayari sa aming mga baboy kapag malamig ang panahon, hindi po talaga natin yan pinapaliguan. Okay na lang na magiging madumi sila tingnan mga ka-farmers, basta hindi lang po magkakasakit at magbasa yung dumi nila. Kasi ang hirap na pong gamutin mga ka-farmers kapag mangyayari ang ganyan. So I guess marami din sa ating mga kapatid na backyard hog raisers na ganito din po ang ginagawa. Ayan mga ka-farmers, ang lakas ng hangin dito. So thank you for watching mga ka-farmers. Bye-bye!